Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Nagpakita ka ba? Ikaw na walang ibang ibinigay sa amin kundi puro problema at kahihiyan. Lumayas ka. Nakalimutan ko ng anak kita. At siguro muli ko lang maaalala kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang huling kabanata ng ating espesyal na pagtatanghal bilang pamasko at pangbagong taong handog sa inyo, pinamagatang Kapag Pati Ulan ay Nagbalik na sa mga Ulap. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Sige, dalhin na ang mga yan sa presinto.
Yes, sir!
Yung mga bangkay, isama na rin para madala sa punerarya. Pusasang mabuti at baka makawala pa ang mga yan.
Yes, sir.
Tenyente,
Oh, may isa pa oh.
hindi naman po ako tatakas. Kaya lumapit po ako sa inyo. Voluntaryo po akong sasama. Wala po akong balak tumakas, Tenyente. May malaking atraso po ako sa batas.
Hello?
Good afternoon pa.
Oh, napatawag ka, Yano. Narito ako sa opisina.
Busy po ba kayo?
Natapos ko na yung mga importanteng papeles. Bakit?
May babalita lang po ako sa inyo.
Tungkol saan?
Yun pong barilang naganap. Isa po si Bogs na napatay.
Bogs?
Barkada po ni Kuya. Nagkaroon pala sila ng problema.
Hindi ako interesado sa mga sinasabi mo, Yano.
Si Kuya Pocholo ang nakabaril at nakapatay sa kanya. Pa, are you still there? Papa?
Anong nangyari sa kapatid mo?
Nakakulong po siya.
Tama lang.
Kaya po ako tumawag kasi gusto ko lang pong sanang magpaalam sa inyo kung papayagan po ninyo akong dalawin ko sana si Kuya Pocholo. Pa, what's your decision? Payag po ba kayo?
Hindi kita pinagbabawalan.
Kuya Pocholo.
Yano? Pinayagan ka? O baka naman pinagbawalan ka pero sumigi ka pa rin.
Ganun sana bala ko na kahit pigilan ako ni Papa, dadalawin pa rin kita.
Buti naman pinayagan ka.
Isang magandang senyales yun na unti-unti nang humuhupa ang dating matinding galit ni Papa sa'yo. Tingin ko mawawala rin lahat ng poot niya.
Kuya,
Kasalanan ko naman ang lahat eh. Nagkamali ako. Kasalanan ko. Kaya tinatanggap ko ang parusa niya sa akin. Dahil winasa ko ang pangarap nila ni Mama. Binigyan ko sila ng mga problema. Na kahit ikaw, lagi kong kinukontra.
wala na sa akin yan, kuya. Nakaraan na yun.
Tol, bigyan mo ko ng pagkakataong magbago.
Oo naman. Lahat naman tayo may second chance. Pwedeng magbago basta magsisi at handang ituwid ang mga pagkakamali.
Salamat, Yano. Salamat.
Masaya akong marinig ang mga sinasabi mo, kuya. Tama lang mga pagbabago mo. Panahon na.
Kung maibabalik ko lang ang nakalipas. Gusto ko rin sanang mapasaya sina Mama at Papa. Maging proud sila sa akin. Kaso, huli na.
Lagi namang nasa huli ang pagsisisi, kuya. Pero hindi pa huli ang lahat. May pagkakataon ka pa.
Mamaya, pag uwi mo, tol, eh please lang. I-bless mo ko kay Papa, ha?
Oo naman, kuya. Oo, oo.
Pakisabi sa kanya nagsisisi na ako.
Makakarating.
Pakisabi rin kay Papa na patawarin niya na ako.
Kuya?
Pakisabi rin, huwag na siyang masuklam sa akin. Gusto kong bumawi sa lahat ng nagawa kong kasalanan. Babawi ako, Yano.
Oo, kuya, oo. Sabihin ko lahat ng yan kay Papa. Saya-saya ako habang pinakikinggan kita. At alam kong pati si Papa ay magiging masaya.
Namimiss ko na sila. Miss na miss ko na kayo. Mahal ko si Mama. Mahal na mahal. Lalo na si Papa.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Pa?
Yan.
Almost midnight na po. Hindi pa kayo nagpapahinga?
Hindi ako makatulog, anak.
Bakit po?
Hindi ko alam, iho.
Ako, alam ko po.
Yano.
Ang tunay na dahilan kaya kayo nagkakaganyan dahil naglalaban ang inyong paninindigan at damdamin ng isang amang nagmamahal sa kanyang anak. Tama po ba ako?
Naguguluhan lang ako, Yano.
Malakas po ang kutob kong mahal pa rin ninyo si Kuya Pocholo.
Mahal. Mahal? Sino bang amang hindi nagmamahal sa kanyang anak? Wala naman siguro, Yano. Hindi lang alam ng Kuya Pocholo mo kung gaano ko siya kamahal.
Pa, gusto niyang magbago. Tulungan po natin siya.
Pasko na naman. Kapag sumasapit ang Pasko, hindi ko maiwasang maalala sina Mama at Papa. Lagi silang may nakahandang regalo sa aming dalawa ni Ano. Ang saya-saya naming magkapatid noon. Noong mga maliliit pa kami. Kasi hindi kami pinababayaan ng parents namin. Kaso, nang lumaki na, nabarkada na ako. Nasira na ang buhay at kinabukasan ko. Sadyang walang mabuting naidudulot ng masasamang barkada. Kaya heto ako ngayon. Nasa loob ng rehas na bakal na ito. Hindi itong klase ng buhay na gusto ni Mama para sa akin. Hindi ko rin gusto ang kinasadlakan kong to. Oh, Ma. Sorry. Patawad. Magbabago na po ako. Handang-handa na akong magbago.
Lord, tulungan mo po ako magbago. Isinusuko ko na po ang buhay ko sa iyo. Please, ayusin mo po ang buhay ko.
Merry Christmas, Melchor.
Same to you, my one and only Lagring.
Mag-promise tayo sa isa't isa na kahit anong mangyari, hindi-hindi natin pababayaan ang ating mga anak.
Pangako yan. Lagring, salamat. Ipinaalala mo sa akin ang pagiging isang magulang. Tama ka. Hindi dapat pabayaan ang mga anak.
Pocholo, may bisita ka.
Sino, Tatang?
Ako,
Papa!
kumusta ka na? Anak,
Tinawag po ninyo ako. Anak.
dahil yun ang totoo. Anak kita. Anak talaga kita. Mahal kita. Kagabi, habang ako'y natutulog, napanaginipan ko ang isang imposibleng bagay. Ang pagbabalik ng ulan sa mga ulap.
Papa.
Nangyayari pala ang mga imposibleng bagay kapag yun ang hinihingi ng pagkakataon.
Maraming salamat po sa muli ninyong pagkilala at pagtanggap sa akin bilang anak.
Pocholo, siguro naging istrikto akong ama. Sa maraming beses, hindi ko pinalampas sa mga pagkakamali mo. Dahil gusto kong ituwid ang landas mo. Gusto kong maging maayos ang kinabukasan mo. Gusto kong maipagmalaki kita sa lahat. Dahil dala-dala mo ang aking apelyido. At kung nagawa ko manghigpitan ka, ang lahat ay para din sa kapakanan mo, anak.
Naiintindihan ko na po ang lahat, Papa. Maliwanag na po sa akin. Matimbang din ako sa inyo.
At ngayon, katuwang mo kami ni Yano sa iyong pagbabago.
Maraming maraming salamat, Papa. At sana dumating ang isang Paskong magkakasama ulit tayo ng kapatid ko. Isang Paskong magpapasaya sa ating lahat. Isang bagong taong makakapiling ko na po kayo sa aking pagbabago.
Umasa ka, anak. Magpakabuti ka lang dito. Baka sakaling mapadali ang paglaya mo. Nang sa ganoon, ang mga susunod na Pasko at bagong taon ay magkakapiling tayo ng kapatid mong si Yano para sa isang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Kapag Pati Ulan ay Nagbalik na sa mga Ulap. Ang dulang ito ay mula sa madamdaming panulat ni Salvador M. Royales. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Dante Castro sa papel na Melchor, kasama sina Susan Robles, Vilma Borromeo, Stephanie Andriano, Ian Miranda, Renz Ibanez at Owen Eric Valencia. Sa mahalagang papel bilang Pocholo, John Eman June Dante. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ito'y sa pinagsamang direksyon nina Phil Cruz at Salvador M. Royales. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.